Sir, ma'am, tanggapin niyo po ang watawat na ito bilang sagisag ng tapat na paglilingkod sa Republika ng Pilipinas. Sa tuwing Araw ng Kalayaan, maaari niyong isabit ang bandilang ito sa bintana ng inyong tahanan bilang tanda na may nananahanang bayani. Sa ngalan ng Philippine National Police, sa pamumuno ni Police General Nicolas Joshua Torre III, Chief Philippine National Police, at sa National Capital Region Police Office sa pamumuno ni Police Major General Anthony Abellada Aberin, Regional Director, NCRPO, at sa Regional Mobile Force Battalion sa pamumuno ni Police Colonel Celso Mansibang Rodriguez, kami ay nakikidalamhati at taos-pusong pupugay sa inyo, sir.